Time check, eleven thirty ng tanghali. Ayan, papunta po ako sa Divisoria Mall. Tara, samahan niyo po ako. Ayan, nakalabas na po ako dito sa pinaka Main Street, Ortega. Papunta na ako sa Divisoria. Nadaanan ko si Goldilocks, si Chowking. Ito naman po ang Santo Niño Church at yung bagong pagawa na plaza sa harapan. Kahit malakas ang ulan, need kong magdivisoria kasi may order po sa akin. Kailangan kong pick upin. Kaya kahit malakas ang ulan, go, go, go lang. Meron din dito Mang Inasal, katabi ang Red Ribbon at Jollibee. Lahat na po halos ng mga kilalang, uh, food chain, meron naman na rin po dito sa malapit sa amin. Ayan. Ito po ang nilalakad ko nung ako ay high school at college. Papasok po sa school. Ito naman yung Holy Child Catholic School, kilalang private school dito sa, sa Tondo. Ito na po yung Ilaya Street. Legal po ang mga side vendor dito. Meron lang silang guhit, hanggang doon lang sila pwedeng magtinda. Ayan, dire-diretso lang po. Marami ditong mga tanawin, maraming pwedeng bilhin. Mga bag, sinelas, marami po. Bed cover, kapote. Lakad lang. Ayan, Ilaya Commercial Shopping Center. Pag tumawid po kayo dyan, doon sa kabila, bali Binondo na po yun. Dito sa side na to po, side pa po ng Tondo. Ayan, lalabas na po tayo sa Claro M. Recto Street. Pag kumanan kayo, papunta po yun ng Delpan, ah, sa may pier. Pag kumaliwa naman po kayo, ayan, papunta kayo ng nine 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 Tutuban, one six eight pa Avenida po. Ayan, tawid ako muna mga, mga mamsi. Ingat-ingat. Malakas ang ulan. Madulas ang daan. Ayan, lakad po ako. Susunod naman, ang papasukan kong kalye para mas malapit na ako sa Divisoria Mall ay Carmen Planas po. Ayan, nandito na po ako sa Carmen Planas. Ito naman po ang kilalang street na bilihan ng mga prutas. Grabe po dito, sobrang busy lalo na pag bagong taon. Lahat yata ng tao nandito para mamili at mangumpleto ng kanilang mga prutas sa pag-ihip ng bagong taon. Ayan, may wholesale dito. Meron din namang retail. Ayan, meron din silang mga pamelo.
Pomelo, ayan, lakad po tayo ng konti. Marami naman din dito, kasunod ng mga prutas, mga pasalubong, ah, mga mani, chips, meron din po. Ayan. Lahat ng prutas halos nandito na po. Wala na kayong hahanaping iba. At sobra pong mura. Dito naman, pagtapos ng pasalubong section, ayan, mga kitchenware. Pwede rin po sa mga pang-garden, meron din sila. Ayan, natatanaw nyo na po yung green na yon sa dulo. Ayan na po ang Divisoria Mall. Di po ba ang lapit lang? Inabot lang po siguro ako ng twenty-five minutes. Nandyan na po ako sa Divisoria Mall. Tara, pasok na tayo, guys. Dito tayo sa gilid. Ayan. Yung ilalim po niyan, meron pa rin niyang mga paninda, mga candy toys. Pag may hanap kayo, nandyan po sa ilalim. Ayan, katulad ng sinasabi ko po palagi, ah, yung mga balikbayan na gusto pong mamili dito sa Divisoria, pwede nyo po akong kontakin, mag-comment po kayo. Willing po akong samahan kayo dito. Kung ano man po yung mga kailangan nyong bilhin. Kasi kabisadong kabisado ko na po kung nasa saan ang inyong mga kakailanganin bilhin. Dito, marami po dito mga toys. Meron din mga overrun. Ayan. Overrun shorts, t-shirt, pantalon. Hindi po nakazoning ang tindahan dito sa Divisoria Mall. Kaya ito naman po sa mga party section, mga party tools na pwedeng gamitin. Ayan, tapos overrun ulit. Dito naman meron yung three pair of shoes. Ito mga ano pala, sorry. Ayan, pag magtitinda kayo, mga gamit sa pagtitinda, paggawa ng waffle, ganon. Ayan, mga jeans, maong palda, dito lang po.
May long skirt ate? Long skirt.
Ayan, marami kayong pwedeng pagpilian.
Black lang.
Dito naman sa kabilang side niya, yung one three nyo, pwede kayong pumili ng tatlong piraso ng sapatos. Tatlong pair ng sapatos, kahit alin po dyan, isang lib, one three lang. Ah, ito namang stall na to, mga kurtina, beddings, punda, tuwalya, kumpleto rin sila.
Yan. Aba, dun sa bandang dulo, meron ng pang-Christmas decor. Dito po yan sa one G, ground floor po, Pasilyo one. Ayan. Ito naman yung isa ring, ah, entrance exit ng mall. Ito naman mga curtain.
Walang long skirt
Meron din tayo ulit dito mga jeans.
May malaking size?
Ayan. Mga palda raw, long skirt, shorts, short na palda meron.
Fitting yung cut.
Marami rin silang sizes na available dito. Pwede ninyong pagpilian.
Kano naman?
Ayan, pili-pili sana ako ng palda. Kaya lang, ang laki ng slit. Ayoko naman nun. Dito na lang muna tayo sa iba. Magtingin. School supplies, mga accessories po, hair accessories. Ayan, mga pang-giveaways, kung merong party. Eh, eto naman po yung mga supot, loop bags, maraming pwedeng pagpilian. Ayun, hindi siya nauubos. Ang dami pong paninda. Mabuti nga po yung araw na to, dahil maulan, wala po masyadong tao. Kung mga Sabado o Linggo, naku, grabe po siksikan dito. Malamang pa kayo sa madukutan. Pero this time, ayan, maluwag na maluwag, akin ang pasilyo. Ayan, mga bags naman dito, mga cute stuff. Ang ganda din, oh. Pwedeng-pwedeng pang pasalubong kung galing kayo ng Pilipinas, pupunta kayo abroad. Ayan, ang ganda. Marami rin po kayong pwedeng pagpilian dito. Ayan, may payong. Mayroong mga pang-swimming naman pag summertime, swimming pool ng mga bata. Nandito na po lahat. Ito naman tayo sa one E. Sa one E, ayan makikita nyo, meron sila ditong mga shawl, mga scarf, poncho, ayun, pang winter. Marami po kayong pagpipilian mga mamshikels. Pangregalo, pang personal use. Ayan. Ba, ang aga, meron na rin pang Christmas. Ayan, lakad-lakad pa po tayo. Meron akong hinahanap dito eh. Kaya umiikot-ikot. Eto naman sa one F na. Nasa one F na pala ako, mga mamshi. Lakad-lakad lang. Ayan, overrun again. Marami po talaga ditong pwedeng bilhin at napakamura. Ang kailangan lang, siyempre, pambili. Yon, kailangan marami tayong bala dito pag pupunta tayo para lahat ng makita natin na kailangan mabili na. Yan, napakamura ng mga bags. Iba-iba po ang mga design.
Yan, lakad-lakad pa tayo. Pupuntahan ko po dito yung bilihan ng Morocca, Morocca na plates. Dahil gusto ko nga po yung mga Bohemian, Moroccan plates. Pupuntahan ko po yung alam kong bilihan dito ng mga gamit sa bahay. Napakahilig ko po kasi sa gamit sa bahay. Kung hindi, kung hindi niyo po alam, mahilig po ako sa mga platong magaganda, baso, yan. Ito, ang dami rin nilang mga bags, oh, kakaiba. Ayan. Lakad-lakad. Ayan, eto naman dito ako nabili po ng wallpaper. Pag kailangan ko, dito po ako bumibili. Then, sa tabi lang po niya, yung pupuntahan kong bilihan ng mga Moroccan o Bohemian plate. Ayan, ang dami. Wow! Kung yung iba kinikilig sa mga gandang damit, ako po kinikilig sa ganda ng mga gamit sa bahay dito. Ang gaganda oh, lalo na pag maghahanda ka. Pero marami akong bitbitin today dahil nga may order sa akin, hindi ko muna isasabay bumili ng plate. Kamba, kakambas lang po muna ako kung mga magkano ang mga plates nila dito. Kasi ang tanong ko po sa Dapitan Arcade, one fifty po ang isa. Dito, binibigay lang po nila ng one twenty. Pag wholesale, one hundred daw po. O eto, eighty pa. Ang ganda na ng design. eighty pesos lang po yan. Tignan nyo kung gaano kalaki. Ayan. Grabe, ang daming pwedeng pagpilian. Ito gusto ko din. Yung blue na yun, gusto ko din. Yung parang, ayan, may tenga sa gilid. Ang daming cute. Ang daming maganda. Babalikan ko kayo. Nagmamadali na nga lang din ako eh. Kasi magkikita kami ni Bunso sa Lucky Chinatown. Kaya isang ikot na lang ako dito. Papakita ko rin sa inyo kung ano ang second floor ng Divisoria Mall, anong mga mabibili doon. Tapos pupunta na tayo ng Lucky Chinatown. Ayan. Next time, bibilhin ko yan. sixty pesos lang, oh. Malamang yan. Pagka talagang bibilhin ko na, singkwenta ko na lang yan makukuha. Ang dami. Sobrang cute.
Gagawin ko dyan pag bumili ako, isa-isang piraso, assorted, para lahat ng kulay, lahat ng design, meron ako. Ayan o, ang gaganda, di po ba? Yung mga mamsi ko dyan na mahilig din sa mga gamit sa bahay, pumunta na po kayo dito. Lahat ng hahanapin nyo, nandito na at napakaganda ng quality. O, gusto mo ba ng gold na kutsara? Meron din dito. O, gold na pinggan? Meron din dito. Yayamanin! Kaya ano pa ang inaantay? Mag-shopping na tayo dito sa Divisoria Mall. Wow! Ya, pangmayaman, di po ba? Ang ganda siguro niyan, oh, lalo na pagka may pi-, pistahan. Okay na ako. Akyat naman tayo dito sa second floor. Ito naman po ang makikita nyo. Napakaaga. Wala pang bare months pero may Christmas light na silang tinda. Dito naman sa kabila, mga party goods, mga toys na mumurahin, pambata. Meron ako ditong gustong-gusto ring pinupuntahan eh. Dito sa two H naman to, Pasilyo two H. Yun naman ang hanapin nyo. Ito, ito na ang paborito kong puntahan dito. Yung mga bilihan ng anik-anik. Ganun pa din, mga gamit pang display sa bahay. Ayan. Ang super nice. Ang gaganda, di po ba? Ayan o, mga mahilig kayo sa lamp, pang garden, pang indoor. Ang gaganda. Sobrang ganda. Love it. O, di ba? Marami po kayong pwedeng pagpilian dyan. Magtatayo kayo ng resto. Ang ganda rin yan, mga pang-design. Kung ano po ang motif ng inyong patatayong resto or room, kung ano yung gusto nyo, pwede po kayong pumunta rito, pandagdag accent. You can change your future, changing your, ano daw? <laughs> Hindi ko na nabasa. Ang bilis. Ayan. Dito naman tayo. Ayan, ang daming anik-anik ko. Sobra pang Halloween, pang Pasko, pang, pang gusto nyo lang na design.
Ayan siya. Bili-bili mga suki, mura-mura lang dito. Yung mga mahilig namang magmotor, mga kuya, para hindi kayo masunog. Eto, bumili na kayo ng mga pangmotor na top. Ayan. Dami, no? Daming mabibili dito. O, ngayon naman silipin natin kung ano meron sa third floor ng Divisoria Mall. Kaya tayo? Ah, okay po. Ang third floor pala ay food court. Kalahati food court, kalahati po tindahan pa din. Ayan, marami kayong pwedeng pagpilian. Rojak sisig, may inasal, may chowking, may Jollibee. Marami. May King's Bake Shop. Kung gusto nyo ng tinapay, may Baker's Fair din dito. Ayan, ko, iikot ko lang kayo ng very, very mabilis. Ayan. Ah, meron na rin pala rito parang accessory kingdom. Ang dami kayong pagpipilian dyan. Ayan, bumabaha ng Crocs. Hindi nga lang original. Crocs one fifty. Napakamura. Bag one hundred. two hundred. Sling bag. Marami pong mabibili dito pagka talagang meron kayong mga kailangan. Punta lang po kayo dito sa Divisoria Mall. Ayan, mga bags. Bags ulit. Ayan, ayan. Bili-bili mga suki. Pili-pili po. O, diba? Naging tindera bigla. Ayan, one hundred pesos may slipper ka na. O, ito pa, isang tum- bundok ng mga sinelas, mga mamshi, oh. Baka meron kayong mapili dyan. one hundred, one fifty lang yan siguro. O, Christmas decor, bili-bili na din hanggat maaga pa. Pagka bare months na, mahal na po yan. Ayan, pag nagutom, kumain po tayo dito. <laughs> Eto, may Waying po dito, oh. Kung sino man yung mga nakakilala kay Waying, meron po sila din dito. Ayan. O, kailangan ko nang pumunta sa Lucky Chinatown, kaya ito lumabas na ako. Dito na ako lulusot sa Santa Elena Street. Ayan po, makikita nyo yan sa gilid ng Divisoria Mall. Ito yung connecting street papunta po ng Lucky Chinatown, nine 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 one six eight. Lakad-lakad lang po tayo. Marami pa rin po kayong mabibili dito. May mga gulay din. Gulay-gulay. Ano pa meron dyan?
Yan, lakad-lakad lang. Ang tumbok nito, pag lumabas po kayo, ayan, sa Main Street, Juan Luna na po yun. Juan Luna. Tapos, diretso lang kayo, Santa Elena pa po yun. Karugtong nitong kali na to. Yan. Diretso lang tayo dyan. Ingat-ingat sa pagtawid. Hindi po matao, no? Kasi nga po naulan. Yan, pasok na ako dito sa kadugtong ng Santa Elena Street. Marami pa rin ditong tinda. Mga prutas din po, napakarami. Nung araw, dito kami dumadaan papunta sa school. Kaya lang, nabenta na ng gobyerno. Yung, ah, eskwelahan dito, dati Raha Suliman, naging one six eight na. Yun namang Lucky Chinatown, dati pong Jose Abad Santos High School. Ayan, nabenta na sila, kaya mga naging mall na. Ganito na siya ngayon. May pagbabago rin. Ayan, six nine eight. Favorite ko rin dyan magpunta. Mga school supplies, dyan ako bumibili. Ayan, balik nag-shortcut lang tayo. Wow! My favorite turon and banana cue. Kanina nakita nyo yung mangga. Ang sarap din, no? Yan, lahat din ng prutas meron dito. Shortcut na ako. From City Square, pupunta ako ng Lucky Chinatown. Kikitain ko yung aking anak. Dito na ako dumaan sa connecting bridge nila from City Square papuntang Lucky Chinatown Annex. Ayan. Ayan naman ang makikita nyo dito. Bali, likuran po ito ng nine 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 Mall. Yan, shopping mall. Ganda. Ayan, galing ako doon kanina, yung mga maraming lobong pula na yon. Ayan, pasok na tayo dito. Tiyak malamig. Ito, bagong tayo, K K B. Bagong tayo, marami rin dyang mga anik-anik, yung mga bagets, mahilig sa mga kung anong-anong mga memo pad. Lahat po meron dyan. Ayan naman, pag napagod kayo, pwede naman kayo dito magpamasahe. fifty pesos, one hundred pesos, up to two hundred pesos. Magagamit nyo na yung massage chair. Ayan, ang laki ng K K B dito, oh. Tapos, katapat nito, bagong bukas din po, yung Nitori Japan. Ayan, mga galing naman sa Japan ang tinda rito, parang IKEA din. Meron silang mga tinda dyan, gamit sa bahay. Maganda rin po mamasyal.
Tapos, itong corner na to, pag gusto nyo namang mag-costume, picture-picture, pwede po kayong mag-rent ng kanilang costume. O, dito lang muna sa Nitori. Ayan, sa tapat lang po ng Nitori Japan. Yan yung mga costume, dresses, hairdress. Aayusan kayo, tapos pwede po kayong magpalitrato. Ay, ang cute naman dito. Ang ganda, oh. Very nice. Lakad-lakad tayo dito. Ayun. Papasok na tayo sa pinaka-main building ng uh, Lucky Chinatown. Ayan, nasa na ba yung aking unika? Magkita daw kami dito sa Ti- Flying Tiger. Siguro nagtitingin na naman ang mga anik-anik doon. Ayan po ang makikita nyo dito sa second floor ng Lucky Chinatown. Mga Lucky Charm. Tapos ayan yung kanilang decor sa gitna ng mall. Ganda. May Planet Sport din dito. Diyan ko nabili yung aking Skechers before. Ayan, dragon. May Chinese sign yan, dragon. Year of the Dragon po kasi ako. Ayan. May shoe salon, may National Bookstore. Lakad-lakad lang tayo. May bench. Ayan, National Bookstore. Sabi niya, malapit daw dito yung Flying Tiger eh. Saan ba yun? Ah, eto na siya. Asa na kaya si Bunso? Bunso, where are you? Nasaan na yun? Ayun! Kumakaway! Ayan, nagtitingin-tingin. Napakahilig po niyan sa mga pen, magandang stationaries. Ayan. Siyempre, dahil umikot kami ng umikot, nagugutom na ako. Kaya, pagkatapos dito, kakain muna ako. Kasi sabi ni Bunso, tinanong ko kung kumain na siya. Kumain na daw siya eh. Hindi ako inantay.
Birthday na.
Kaya siguro ako na lang mag-isa kakain. Ayan guys, maraming mabibili dito. Pagka gusto nyo, punta lang din kayo sa Flying Tiger.
Ito parang maganda o lalagyan ng tsinelas.
Ayan. Katulad po ng lagi kong sinasabi, mga mamshi, mga nandyan po abroad, pagka gusto nyo pong maglaboy dito, laboy-laboy dito sa one six eight Mall, nine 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 Shopping Mall, Tutuban, Divisoria Mall, mag Message lang po kayo sa akin.
Lagay mo sa pinto mo. Bumigay na. Siya.
Very willing to help po ako. Samahan ko po kayo. Ayan, dito na ako dinala ng paa ko sa Kenny Rogers para kumain.
Ay, si Dot pala pa nagpapapicture. Hi everyone!
Hi!
I'm back!
Kain tayo! It's Mommy M again. Wala pong makeup yan. O, diba? <laughs> Wala rin pong almusal.
Kain tayo!
Kaya ito, almusal na, tanghalian pa.
Kain na po.
Kain po tayo.
Ayan, today, ito yung ating in-order.
Ang in-order ko po ay burger steak.
Uh, burger steak.
May dalawang side dish na potato and spinach at saka, uh, mm, cheese, macaroni, at saka corn, uh, cupcake.
Ang side order, side dish naman ay macaroni and cheese, potato and spinach, tapos may matching corn cupcake. Dahil ako ay mabait, ito na lang ang aking meal.
Ayan. From two eighty-nine, ang binayaran ko na lang ay two hundred nine pesos dahil may discount na po ako.
O, di ba? O, dahil mabait ako. Okay? Let's do the eating, guys! Kain na po tayo!
Ayan. Maganda rin yung may discount eh.
Tikman natin yung kanilang burger steak.
O tara, kain tayo mga mamshi.
Ngayon pa lang kasi ako magta-try ng burger steak nila dito.
First time ko matitikman ang burger steak nila dito.
Para matigas, oh.
Mukha naman po masarap. Unang subo para po sa inyo. Wow! Yummy! Masarap po! Masarap. Nagustuhan ko siya. Nagustuhan ko siya kaya babalikan ko. Yes! Dessert ko na yan mamaya. Sige na mga mamsi. Bye-bye!